A day in my life as a Ms. Cherep nakatira sa Giang Street. For today video, day! So ayan guys, isasabit ko nga pala yung teddy bear na yan sa ano, sa may pako, day, tay hindi ko makagaga, day. Hindi ko makaya, day. So ayan, nagalinis pala ako sa kwarto dyan, day. Alam yung mga tungkulin natin dito sa bahay, day, ay maglinis-linis talaga tayo sapagkat wala tayong magawa sa buhay. Yan ang gagawin natin. So ayan guys, nagalinis ako, ginapagpag ko muna kasi madaming alikabok, alikabok, alikabok. So ilang araw na din tayong hindi, ilang weeks pala tayo hindi, oh tingnan nyo, nagasayaw-sayaw pa, kala niya kinasarap niya yan. So ayan, naglagay na ako ng bedsheet dyan dahil para naman maganda. Charet! Maganda! So ayan, kitang-kita nyo ang ginagawa ko, nagalinis ako dahil mabait ako na tao. Charet! Anong kinalaman dun, be? So ayan guys, ginano ko na yung unan dahil wala lang, paki mo. Charet! So, naka-timelapse ako, ayan. Giano ko na yung sahig, be. Ginatrapo ko na, be, dahil para malinis. Di ba? Di ba obvious? Makalinis lang talaga tayo, be, pag mag-vlog tayo kasi wala na tayong makontent kaya nagalinis-linis na lang tayo para may magawa sa buhay. Pero sa totoo lang, miss ko na talaga siya, be. Charet, hindi ako ganon. So ayan guys, katagal ko matapos sa paglilinis. Malapit na nga ako matapos dyan sa aking pagpapanggap kahit di ko naman yan ginagawa araw-araw sa bahay ay gagawin ko yan para may makontent lang. Mapagpanggap talaga ang iabab na to. Kala niya kinasarap niya yan. At sa mga oras nga niyan ay masakit na ang likod ko kaya ginamitan ko ng aking mga paa. Charet! Patapos na ako, be.
2,000 years later.
At dito na nga tayo sa ating finish line, di ba? At ayan na naman at nakaramdam na naman ako ng gutom sa ating mahabang paglilinis. Ayan, kakain muna tayo ng mango float. So, unang kagat. Shit, sarap. Oh, ayan. Eating mango float. Dahil ako ay napo-float. Napo-float! <laughs> Anong napo-float, be? So, ayan guys. At ito na naman tayo. Drinking Pepsi dahil ako ay sumexy! After ko kumain ay naligo ako at agad ko namang binangking ang motor ng aking pinakamamahal na tita dahil may pupuntahan tayo. At sa mga oras nga niyan ay inutusan niya ako ng aking tita na bumili ng makakain doon sa tindahan dahil siya ay nagugutom. So ayun, dito nagtatapos ang ating vlog. Sana nag-enjoy kayo sa inyong panonood. Bye-bye! Thank you for watching!